Salita na ito ay para po sa mga Kristiyano na. Yung may panampalataya. Gusto ng Diyos na palalim tayo ng palalim. No? Hindi lamang tayo a Christian, jalan-jalan. No? Christian, parang title lang as a Christian. But gusto ng Diyos na we are in deep. No? Mapalalim. 2 Timothy chapter 2:21, if you keep your life clean from the sin, you will be an instrument that God used for His highest purpose. Highest. Sabi nga eh, narinig ko ito kay Sister Maritas ka. The preacher is the highest position in the world. Di ba? Hindi po yung mga abogado. Kasi yung mga abogado, may judgment pa yan. No? But the preaching to preach the gospel of God is the highest position dahil pinipreach nila ang katotohanan, ang kaligtasan, ang buhay na walang hanggan. Yung salita ng Diyos ang pinipreach nila. Tinuturo ang mga sikreto ng Diyos. At kung sino ang nakarinig, siya po ang makabenepisyo. No? Dahil alam nila ang katotohanan tungkol sa Diyos. Tayo po ang nakabenefits nito at tayo po ang nakaalam ng sikreto ng Diyos. Yung tagalabas, hindi po, hindi nila alam. Kaya sabi niya dito, no? No, address po ito sa mga Kristiyano. If you keep, kung ingatan natin ang ating sarili, clean from sin. Ito avoid po, no? Sabi niya, you will be an instrument. Pinili po tayo. Lahat tayo po ay nanggaling sa makasalanan, no? Malaala ko noon yung experience ko. Ay, mabilis talaga ako mag-bearer. Since when I was in high school, elementary, bearer na ako. Bearer lang ha, bearer. Tigdala ng sulat. Ano? Okay, may crush ka. Ako ang tag-connect. Ayan po. Hanggang dito sa Malaysia, gusto mo ng boyfriend, bigyan kita. Ganyan, bearer. Ganyan po ang Buhay ko.
Bearer.
Bearer. Pero pasalamat ako dahil hindi ako na-owner. Ay, sabi ng pinsan ko noon eh, gusto mo ba bigyan kita ng boyfriend ko? No. Ano, marunong na ako maghanap, kayo ba? <laughs> So, ganyan po ang buhay natin, no? Pero ang sabi niya dito, no, warning po ito sa atin. No, if you want to follow Jesus, you must be clean from the sin. Warning po ito niya sa atin. Specific po niya sinasabi na you must be depart. Ano ba ang mga weakness natin? We try to clean up. No? Kasi tayo po ay human instrument in the highest. No? Kasi si Lord ay banal. So we must be follow. If you love me, obey my commandment. Kaya sabi niya sa Matthew 22 verse 37 to 38.
Ano sabi niya to? This is the greatest command of God. If you love the Lord, love the Lord your God with all your heart. No? And soul, mind, and strength. This is the first and great commandment of God. So the purpose of God is in your life is to worship God.
Yeah.
We are a worshiper. Worship is a verb. Worshiper is a noun. Tayo po. Yan po ang title natin as a Christian. We are the worshiper. Worshiper is not about only singing in the church, going in the church. Wherever you are, worship the Lord. Kahit na sa inyong trabaho, we worship the Lord. It means to say, ang worship po ay hindi lamang to acting as you kneeling down, high, lift up hand, kundi you must be adore, respect, honor God. Kahit ano ang ginagawa. Sabi nga, umupo ka man, kumain ka man, uminom ka man,